Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito ang ating kapatid na si Gugong Salahuddin Lamas. Sabi niya, "Assalamualaikum Ustad. Sana po mapansin, ano po ang hatol sa mga taong nagpapaturok ng gluta or gluta drip kung tawagin nila? Ustad, sana magawa niyo po ng video. Jazakallah khair." Okay. Ang pagpapaputi, normal sa atin sa Pilipinas yan. Mahilig talaga tayo magpaputi. May pagpapaputi ng mga normal, yung mga cream, lotion, sabon, mga external lang po, hindi naman po iniinom, sa labas lang, temporary lang, mapuputi ka tapos mawawala din, mga skinol, wala pong issue dyan, okay lang po yan. Pero yung mga ini-inject, yung pong yung kulay mong kulay na kayumanggi o itim, tapos papuputiin mo talaga habang buhay, iinuman mo ng gamot, magpapaturok ka, magpapaopera ka, yan po ay haram at kabilang po yan sa pagpapapalit sa nilikha sa ng Allah at parang tinatatuan mo yung sarili mo at pasok siya sa sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, al-washimat wal mustawshimat. Sinumpa ng sugo ng Allah ang mga babaeng nagpapatato at mga babaeng ang gawain niya ay pagtatatato. So ito po ay kabilang po sa pagtatato sa katawan. Tatatatuan mo kasi babaguhin mo yung kulay mo at yan po ay pagtatato na pinagbawal po ng Islam at papalitan niyo po yung nilikha sa inyo ng Allah. Kaya haram po ang paggugluta o pagpapaturok po. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.